Yan mga idol, nandito tayo ngayon sa isang bangko. Nakita ko sina kuya at ate uwi ng Negros. Eh, di ko sila kayang ihatid sa airport kasi mayroon akong lakad. Eh, mayroon silang tatlong anak. Kaya ginawa ko, binook ko na lang sa Grab. No? Gusto ko sana silang tulungan na ihatid papunta ng airport kaso di kaya ng oras ko. Tapos ang flight daw nila four o'clock, eh twelve thirty na. Malilitong mga to, mag-L R T daw sana sila. Ngayon, tinulungan ko na lang. Ako na magbabayad sa Grab. Dahil lagi naman ako nasa Bacolod mga idol, marami rin akong tinulungan doon. Ngayon, isasali ko na sila. <laughs> Yan si ate, oh, tsaka yung baby niya.
Hello po.
Oh, hello.
Po.
Ano pangalan mo ate?
Mary Jean Puerto po.
Mary Jane Puerto. Ingat kayo sa biyahe ha.
Opo.
Ha?
Thank you po.
Ingat.
Opo.
Eh si kuya oh. <laughs> Ingat po kayo. Ano yan? Mag-stay na kayo doon for good o babalik pa kayo?
Kami kami lang po aakyat, tapos pabalik lang po sa Bicol.
Sila lang, yung mga anak ko. Babalik ako. Dito lang ako, babalik. Kaya ko lang.
Ihatid mo ng Bacolod.
Hindi, oo, dun
Ay, di, hatid ko lang sila dito sa airport lang.
Ah, sa airport. O sige, samahan mo na sila. Eh si kuya oh.
Kung wala nang bagahe, eh, hindi ka na mahirap.
Ayan. Antayin natin yung sasakyan na dumating. Antayin natin. Ayan. Ingat kayo ha. Yung mga bagahe nila oh.
Ang dami. Umuulan, ang lakas pa ng ulan.
Naku, tatlo yan.
Kasi ko lang kasi yung Baguio eh.
Sa, sa aeroplano, tatlo yan. Oh. Pero tig isang upuan yan, tabi-tabi.
Opo. Opo, meron.
Tigisa lang po.
Okay. Sige po, antayin natin yung...
Opo, kasi dun kasi sa probinsya pwede lang yung magtatatlong taon mag-aaral.
Ah, mag-aaral na kasi itong mga to, no?
Opo, mag-aaral na.
Kaya po uwi na sila.
Eh, gusto makita ng lola at lolo eh.
Ah.
Ah, ilang taon na rin hindi nakauwi. Siguro mga seven years na rin.
Oh, grabe. Di ibig sabihin, wala pa sila noon nung ano.
Oh, wala. Ay, ito pala yung panganay ko. Nakita na yun, pero bumalik yun dito.
Ito pa lang.
Isang taon bumalik yun.
Hmm. Sige, antayin natin yung ano, service nyo. Para di na kayo mahirapan. Kasi ang hirap po pag mag-commute kayo, tapos dami nyo pang bit-bit.
Kaya nga po eh, ang dami.
Tapos may mga bata na ulan, di ba?
Lakas pa ng ulan.
Antayin natin. Mga, ikaw muna ate. Yan, yung mga bata. Naulan eh. Sakto naulan pa mga idol. Ayan, makakauwi na sila idol sa Bacolod. Kasi namimiss daw na kanilang mga lola. Gamit kuya, gamit. Sa likod na lang yan. Boss, pa-open ng truck sa likod. Ay, bukas na.
Sige kuya, thank you po.
Sige kuya. Ayan, ayan.
Boss, ito bayad.
Sir, thank you, sir.
<laughs> Okay, okay.
Ah.
Ingat kayo, ingat.
Ah, sige po, thank you po.
Ingat ate, ingat.
Thank you po, thank you.
Sige po, thank you po, kuya.
Sige kuya. Ingat. <laughs>
Sige po, thank you.
Ingat kuya, ingat ha.
Thank you po, kuya, thank you.
Ingat. Sige, sige.
Saka sara. Assalamualaikum.
Yeah, ingat. Sige, sige. <laughs> Ayan na po, pauwi na sila. Thank you. Yan, sarap sa pakiramdam mga idol, nakakatulong tayo. Kasi mag-L R T daw sila eh. Eh sa mag-L R T, kasi siyempre yung budget, di ba? Ang dami nilang ano, dalang bata. Tulungan na lang natin. Ayun.